Oh my God!
Congratulations, Julie Anne! Na-perfect mo ang Final Four! And from Jose will give you one hundred thousand pesos! Woo! Congratulations!
Thank you po! May pang-tuition na ako!
Ah, may pang-tuition ka na!
<laughs> May pang-tuition na ako!
Sabi ko sa'yo, ang sigurado dito ay... Pero hindi pa dyan nagtatapos dahil ito na ang chance mo para mag-uwi ka pa ng mas malaki. Half a million pesos! Congratulations again, Julie Anne. At umabot ka sa puntong ito.
Ay! The point of no return! <laughs>
Wow! Hindi ito point of no return.
Oh my God!
Talaga, puro forward na ipupush natin to. Push it! Pero bago yan, narito ang importanteng tanong.
Push!
Nasa sa'yo yan kung gusto mo nang mag-uwi ng one hundred thousand. Wala nang bawas yan, of course. Or kung gusto mo pa ng mas malaki na five hundred thousand or half a million pesos. So this is the question. Julie Anne, do you say, no way, I'm okay? Or do you say, all the way, kaya ko hanggang sa dulo? No way or all the way?
Sige po, all the way.
Julie Anne is going all the way to five hundred thousand. Pag mali ang sagot mo, fingers crossed, mag-uwi ka pa rin ng fifty thousand. At syempre, pag tama, sa'yo na ang half a million pesos. At narito na ang iyong final question na nagkakahalaga ng kalahating milyong piso. Sa Grand Finals ng Little Miss Philippines, sino sa mga sumusunod ang sumayaw ng lambada sa talent portion? No coaching, please. And the choices are Gladys Reyes, Pauline Luna, Jessa Zaragoza, Camille Prats. And I will give you thirty seconds to answer the final question. And the timer starts now.
Gladys Reyes. Gladys Reyes.
Gladys Reyes.
Bahala na.
Ano ang nag-udyok sa'yo para isagot si Gladys Reyes?
Hindi ko po alam talaga. <laughs>
<laughs> Basta Gladys Reyes.
Opo.
Julie Anne, tumayo tayo ng diretso. Huwag tayong nawawala ng <laughs> masyadong lakas sa katawan. At nandyan ang iyong one hundred thousand. Kung ikaw ay mali, ibibigay mo sa akin ng fifty. At matutuwa ako doon.
Opo.
At kung ikaw naman ay tama, dadagdagan namin yan para maging five hundred thousand. Ang sagot mo ay Gladys Reyes. Gladys Reyes, is it a fact or a bluff? Oh!
Okay lang po. <laughs>
Because ang lambada ay isinayaw ni Camille Prats! Yes! Camille Prats! Yun ang fact. So, you bring home fifty thousand!
Okay lang po. Thank you.
And you played very, very well.